May bago ka niya, Mr. Maravillas, na ano pangalan kay Maudix. May nag-suggest kasi sa atin para madaling maalala ng mga mamamayang Pilipino. Palitan mo na niya, Mr. Maravillas, yung tawag kay Digong na Maudix. Tawagin mo na niyang Fentanyl. <laughs> Tulad ng sinabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos na baka niya epekto ng fentanyl. <laughs>
Always do it on my own, so I gotta get through it. And
Nilaglag na yata, mga kababayan, ni Senator Bato de la Rosa si Fintamao. <laughs> May bago ka niya, Mr. Maravillas, na ano pangalan kay Maudix. May nag-suggest kasi sa atin para madaling maalala ng mga mamamayang Pilipino. Palitan mo na niya, Mr. Maravillas, yung tawag kay Digong na Maudix. Tawagin mo na niyang Fentanyl. <laughs> Tulad ng sinabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos na baka niya epekto ng fentanyl. <laughs> Di i-combine natin yung Maudigs sa fentanyl. Tawagin natin siya, mga kababayan. Binyagan natin ng bagong pangalan. Fintamao na. <laughs> Eh, di ba? Mga kababayan, kasi laging disoriented siya. Paiba-iba ng pananalita, ng mga pronouncements. Sabi nga nang nag-react sa atin kanina, yung pasyente ko anya na may Alzheimer's disease, ganyan anya yung ano, manifestation, paiba-iba. Minsan anya, pati yung mood niya, minsan anya masaya, minsan nagtatantrum. <laughs> But anyway, ang recommendation ng ating Pangulong Bongbong Marcos bilang concern niya sa dating Pangulo, magpa, ano po, magpa-doktor na, magpatingin sa Mandaluyong, <laughs> Mandaluyong. Sa doktor po. Pero niya, Mr. Maravillas, anong sinabi mong nilaglag na ni Bato? Ito kasi yung statement ni Bato ngayon. Sabi niya, watch list ng PDEA versus Marcos, di alam ni ex-PNP Chief De La Rosa. Oh, you see, kinonfirm lang ni Bato, mga kababayan, na gawa-gawa lang. <laughs> Maski yung mga dilawan po, hindi maniwala sa mga sinasabi ni Maudix na nasa watch list yung ating Pangulong Bongbong. Paniwala nila, sinisiraan lang si <laughs> Pangulong BBM, BBM, you see? At sa analysis, mga kababayan, mga tagapanood natin, talagang gawa-gawa lang. O yan po, sabi sa reaksyon sa atin, mga kababayan. Sabi diyan, sabi ni Duterte, mayor siya ng Davao nung pinakita sa kanya ng PDEA yung drug list. Medyo malayo sa katotohanan kasi hindi nakatira si PBBM sa Davao. Yung PDEA or law enforcers, kapag meron target na persona or pangalan, di siya mayor or police station, O di sa mayor or police station kung saan ka nakarehistro o nakatira yung tao. O ibig sabihin, di sa mayor anya or sa police station kung saan nakarehistro o nakatira yung tao. Si BBM may bahay sa Makati at Ilocos lang. So malayo talaga po. Walang maniwala. Baka niya, Mr. Maravillas, dahil sa fentanyl talaga, epekto ng fentanyl, may naririnig si <laughs> Pintamaw, may naririnig ng mga bumubulong sa kanya. <laughs> May mga naririnig siyang nagsasalita. <laughs> Malamang po, kaya kailangan talaga magpatingin na sa doktor. Tulad ng advice ng ating Pangulong Bongbong.